Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Leo. So, unahin natin ang general forecast, career or money, and then relationships and advice. Tapos, ayun na. So, unahin muna natin ang general forecast. Uh, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para positive, may positive energies ang lahat. So, general forecast muna po tayo. General forecast po muna tayo. Okay. Okay, general forecast ni Leo for March twenty twenty-four. Okay. Leo, meron ka bang feelings na parang um, nararamdaman mo ba sa sarili mo na you have enough, tapos parang ayaw mong, ayaw mo nang tumanggap ng tulong ng iba, or there are there feelings na parang, parang feeling mo hindi mo deserve yung more help or more parang assistance ng ibang tao, or baka naman may mga gustong mga kumausap sa'yo pero ayaw mo silang tanggapin. Uh, may mga ganun kasing nakikita sa mga sa energies ninyo. Pero kasi at the same time, alam mo Leo, may mga bagay din kasi na nakikita ko sa inyo na nag-excel ka. So, may mga things na parang napaka-angat ng pakiramdam mo kasi may, may mga may mga nangyayaring maganda rin eh sa'yo, and nakikita yun ng mga tao. So siguro yung iba sa inyo nagiging humble, or yung iba sa inyo siguro parang pakiramdam napaka taas din nila, or baka naman yung iba feeling nila kulang pa. Okay? Yun yung mga nagkahalo-halo lahat ng mga mga energies eh. Pero ang advice kasi sa inyo is to keep it low-key. Kahit ano man ang situation nyo ngayon, Leo, ang advice sa'yo for March is to be more humble and to live very simple. To live very simple, ibig sabihin, syempre part na doon, o huwag kang masyadong gumastos, huwag kang masyadong uh, nagpapakita sa mga tao na ito yung mga kaya mo, ganyan. And things will be more simple for you and mas magiging masaya ka. Kahit konti lang ang mga kasama mo, kahit konti lang din yung mga nakakausap mo, it's okay. And marami kang marirealize na masaya about that. Okay? So next tayo is career and money, tapos relationships or love life. Okay? Shuffle ko lang ulit. Kung nakatulong sa inyo ang reading na to, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Kung uh, kayo naman ay nasa Facebook, like and follow na. So, huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay, Leo, pagdating sa career or money, I see. Okay. Leo, pagdating sa career mo or sa pera mo, meron kang hindi nakikita dahil medyo kulang sa plano. Kailangan ng pagpaplano yung uh, sa career mo and yung sa, sa pera mo. Kasi nakikita ko dito na parang siguro meron kang certain influence or meron kang paniniwala sa sarili mo. <clears throat> Meron kang paniniwala sa sarili mo na there may mga bagay na kailangan gawin in a certain way. Pero ang kailangan mo talaga, ikaw mismo, is to actually plan. Yun yung nagkuku- nakikita kong kulang sa inyo. Plan and see things how, how they are going. May mga bagay din na nakikita ko sa inyo na parang siguro you're feeling na na parang hindi kailangan mag-support ng ibang tao or may mga may mga may mga parang feelings of kakulangan. So that's why parang hindi mo masyadong pinapansin ang kailangan ng ng iba or ng sarili mo. So ang ang focus sa'yo sana, ang advice sa inyo, Leo, pagdating sa career or money, is to live happily. Live happily and see sino ba yung mga nasa nagmamahal sa'yo, mga nakasuporta sa'yo, i-celebrate mo sila. I-celebrate mo sila kasi medyo umaangat yung yung energies mo na pagiging leader, pagiging uh, very strong, which is good naman, pero kailangan mo siyang balansahin. Kailangan mong balansahin yun with love, with those around you, even those with who you work with. Okay? Okay? So, career and money yon, uh, relationships and love life naman tayo. Relationships and love life. Uh, hindi to kailangan, hindi, ang relationships and love life, hindi lang to about mag-asawa, mag-girlfriend, or boyfriend. This is about everyone na may relationship ka. So that means, pati ang mga office mate mo, kakilala mo, ganyan. Okay? Okay, when it comes to your relationships, Alam mo, nakikita ko sa inyo na talagang napaka, alam mo, <laughs> nakikita ko yung similarities. Uh, nakikita ko sa inyo na you really are very strong pagdating sa ideas, pagdating sa leadership. You have that. Talagang kung may opinion ka, you know, you know you should follow kung ano yung alam mo. However, there is, there will be, be this time pagdating sa relationships mo na kailangan mong mapag-isip. Mapag-isip and to look back. Kasi parang minsan, dire-diretso ka, hindi mo napapansin na parang may mga bagay na, na nangyayari na hindi naman dapat or nagagawa mo na hindi naman dapat or may nasasaktan ka na hindi naman dapat. Ang advice sa inyo pa rin is bumabalik sa pera, sa relationships ng tao, and sa oras mo. Be very careful of how you treat them. Treat, how, be very careful how you treat those people. Be very careful about how you spend your time and how, how you are, kung paano mo inaalagaan ang mga, ang mga, ang resources mo pati ang pera mo. Okay? Kung gagagawa mo 'yon, alam mo na nagiging may, may malaking chance na maging fair ang lahat ng bagay sa buhay mo. Okay. So advice cards na tayo. Ay, meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign, mga Leo. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ay ang gabay ninyo sa buong taon. So, advice cards, number one. Okay. First advice card, intention. Intention is simply allowing the will and the mind to align and move in harmony. May I always focus on the highest. My intention is that all God's wishes for me come true. So, yun yung sabi kong sinasabi ito, ito, no? Kailangan laging maganda ang intention mo. Yellow, flexibility, adaptability, and personal power. Huwag mong tatanggalin sa sarili mo yung believe mo sa sarili mo, yung paniniwala mo sa mga bagay-bagay, kasi yun yung kung sino ka. Kailangan mo lang talagang dagdagan ng love. Okay? Okay. Okay. Have courage to ask for help. Have courage to ask for and accept help. So, wag, wag mo tatakot na humingi ng tulong at magtumanggap ng tulong. Asking for help is a sign of strength, as it as is accepting it as it is offered to you. Very often when you ask God for help, prayers are answered through other people. Be sure to accept this assistance as well as give it to others as you are guided. Kasi yun nga, minsan yung, yung mga tulong na yun, ayun na pala ang binibigay sa iyo ng universe or ng Panginoon, ni God. Okay? So always remember to pray. And always mag-connect ka sa religion mo, mag-connect ka kay, kay God, kay Jesus, kung sino man ang nasa taas. Ayun. So yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every, every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.